Ayun na, kalaot, meron na. May isa na, ayun o. May isa na tayong nakita. Mga kalaot, dahil wala kaming laot. Ano muna kami? Pamanti. Ayun si Kalaot Bugay. Kalaot Bugay. Ayan. Ay, mga kalaot. Wala kaming ano eh, kaya nagpamanti lang kami ngayon. Ayun na, kalaot, meron na. May isa na, ayun o. May isa na tayong nakita. Ayun pala yung mga huli nila. Balanak. Mga gusaw. Ah, may pasayan pa sila ko, oh. Oh. Mga alimasag na maliliit.